Hello everyone! Happy Sunday everyone! Miss you all! Medyo ilang araw na ako hindi nakapag-upload. Pasensya na po sa inyong lahat. Busy-busy lang po, busy-busy lang po at pagod na pagod po ang inyong lingkod. Masama, masama lang po ang pakiramdam. Kaya ngayon medyo okay-okay na ako. Kaya ngayon lang po ako nakagawa ulit ng video. Meron naman ako mga video ko, meron naman akong video pero hindi ko pa talaga na-edit kasi wala talaga, ang tawag nun, ang masama talaga ang pakiramdam ko mula nung pumunta kami dun sa bundok. At parang hindi pa rin ako naka-recover kasi ano, papunta namin dun sa bundok, nandun na yung lahat, naghalo-halo na yung naramdaman ko, pagod, puyat, gutom, lahat na talaga, ano ba, parang ano yung katawan ko, parang kung sa ano pa, sa bulaklak pa na ano, nalanta. Kasi pumunta kami doon, ano, kung sa Bisaya pa, nalaos ba, nalaos ang lawas. O yun, tulad ko sa isang bulak na bulak o isang dahon na ibilad mo sa init, malaos kung sobrahan sa kainit kasi ato mi og bukid, kasi pangsyon dito, ato mi bukid alas 10 mi gikan rin, abot mi dito alas 2 sa hapon. Dumating kami doon ng alas 2 ng hapon, alas 10 kami dito simula. Dumating kami doon ng alas 2 ng hapon at hindi talaga ako nakaupo. Nakatayo lang ako doon sa sinasakyan namin kasi kung uupo ako, lalo akong siguro susuka ako kasi yung ulo ko. Hindi ko talaga gusto yung sinakyan namin, kaya lang tiniis ko para makisama sa kanila. Ayun, doon kami natutulog. Pagdating namin doon alas 2, tapos kumain kami, yung kinain namin na pinilit mo na lang yung sikmura mo na kainin yung pagkain na yun kasi wala nang choice, kasi yun lang ang dala nila at yun lang ang naluto nila. Tapos pagkatapos kumain kami, ayun, nag-ritual na kami para daw sa anak ng pinsan ni asawa at pinsan niya na kinalbo. Tapos nagluto kami doon ng gulay, tapos sa hapunan ng gulay, nag-umagahan ng gulay. At doon kami natutulog sa dryer, ang lamig-lamig. Tapos pagkatanghali, init-init naman. At gusto mo magpahinga, hindi ka makapahinga kasi daming bisita at hindi mo alam kung saan ka uupo kasi walang kasing upuan, walang kasing lamesa. Upo lang talaga. Kung gusto ka uupo, hanap ka na ng bato, doon ka uupo.
Doon at gusto mo humiga, umakyat ka sa malaking sasakyan at hindi ka rin masyadong makatulog at hindi ka rin makaano kasi mahihiya ka na natulog ka lang doon, di ba? Gusto mo rin makisama sa kanila, makingiti-ngiti sa kanila, ganun. Napaka ano, tapos pag-uwi namin, nakatanghalian kami alas 5 na ng hapon. Kasi tanghali na, alas 2 na yata natapos yung ritual nila doon sa isang simbahan na naghanda, nag-alay ng baboy, manok, at saka kambing. Pagkatapos nun, saka pa nag-ano ng mga karne. Tapos kami kumain alas 5, nakauwi kami ng alas 7 na ng hapon, hapon ba yun, gabi na, alas 7 na ng gabi, nakarating kami dito sa baba, alas 10 na ng gabi o 10:30 ng gabi, so nakatulog kami 11. Tapos ginising naman ako ng maaga kasi aalis na naman kami kasi pupunta kami doon sa kapatid niya asawa, namatay yung biyanan niya. Sabi ko ay kung sumama kasi pagod na pagod ako. Ayun, sumama na naman ako at nakisama ako sa kanila. Ipakita sa kanila na hindi ako pagod, ganun. At nag-round trip kami, nagbabas kami. At yung mga anak ko naiwan doon sa pinsan nila kasi hindi pwede magdala ng bata kasi kung magdala ka ng bata, extra bayad na naman doon sa bus, ganun. Hindi lang namin dinala yung mga bata, iiwan lang namin kasi maki-ano nga kami doon, yung patay na libing naman, pupunta lang kami doon at makiramay, ganun. Total round trip kami, nakarating na naman kami ng alas 5, alas 8 ng gabi kami naman nakauwi. Tapos gising naman ng maaga para yung mga anak ko asikasuhin para papasok sa school. Gusto ko sana sila ipa-absent kasi pagod na pagod ako at daming mga ano doon, mga ano ng mga bayaw ni asawa na papasukin, papasukin daw. So pinapasok ko. Pag-uwi ko sa bahay, nalinis ako ng bahay. Ayun, pag ano, bumigay yung katawan ko, na lalong, lalong, lalong pumagod yung katawan ko. Napaka ano talaga, Diyos ko. Kaya ngayon, medyo okay-okay na ako, pero nandun pa rin yung ano, pagod. At ngayon, aalis na naman sana kami, pero hindi ako sumama kasi pagod na pagod ako. Ngayon.